Magandang araw sa inyong lahat. So natapos natin ang about sa cost of production, yung comparison, tapos yung farm gate price, selling price, markup. So natapos natin lahat yan dun sa mga previous videos natin. At ngayong araw na to, ano, pag-uusapan naman natin ang selling price, ang markup ng mga wholesaler at tips, no? Kung paano ka mag-start. Kung halimbawa, ikaw ay interested na mag-egg business at gusto mong gawin ang pag-wholesale. Kung bago ka pala dito sa channel ko, no, maigi mag-scroll-scroll ka din, hanapin mo yung mga videos ko about egg business. Bago tayo pumunta dun sa selling price, sa markup, ganyan, no? Ito muna, yung tips muna. Kasi halimbawa, di ba, kung ikaw ay interested, dapat meron kang puhunan. Hindi lang puhunan para sa itlog, kundi puhunan mo na rin para sa mga tray. O kung halimbawa, no, kasi mahirap yung hiram ka ng hiram ng tray, ikaw mag-wholesale ka tapos mamumuhunan yung layer farm sa'yo ng tray. Kasi mahirap mag-recover ng mga paper tray or plastic tray. Minsan, nakakaligtaan ng kolektahin ng wholesaler, or kaya nakakaligtaan ng kolektahin ng layer farm yung mga ipinahiram na mga tray. Kaya maigi, pagka mag-uumpisa, no, total naman may puhunan ka, laanan mo na ng puhunan sa paper tray or plastic tray para sa'yo yung tray. Kung ipahiram mo man dun sa reseller mo or retailer mo, at least ikaw ang nagpahiram para wala kang iisipin na magiging sagutin mo doon sa layer farm na bibilhan mo ng itlog. At siyempre kung may puhunan ka, at least mapoproject mo, makikita mo naman dyan sa market, no, kung magkano yung bentahan. So, imaginein mo na lang na ikaw may magma-mark up ka ng 14 pesos. So, dun sa selling price sa market, imaginein mo, <laughs> isipin mo na yun ay 14 pesos ang markup nila. Ano lang ha, parang estimate mo lang. And then, hanap ka na ng market mo. Titingin-tingin ka na ng possible na mga customer mo. Kasi, kung nauna ang itlog na meron ka, tapos saka ka lang maghahanap ng market mo or customer mo, mahihirapan kang magpaubos dun sa itlog. So kung halimbawa, no, yung base natin, parang dito, no, yung markup mo. Kasi ang wholesaler may mga markup din yan. So, halimbawa, i-base mo, no, dun sa kinompute natin sa previous video, 14 pesos, no, ang markup mo bawat tray. Eh, apat na sizes yun na tigwa 100.
Di ba? Small, medium, large, extra large. 100 small, 100 medium, 100 large, 100 extra small, ay extra large. O hindi kung 14 pesos times 400 trays, meron kang 5,600, no? Meron kang 5,600. Pero magkano naman ang magiging puhunan kung halimbawa? O, kung i-base mo dun sa computation natin, no, yung dun sa farm gate price na na-compute natin, yung small 176, 186 ang medium, 196 ang large, 206 ang extra large. So kung 100, 100, 100 lahat yun, mamumuhunan ka ng 76,400. Ganon. Kasi 400 trays yun eh, di ba? Pero kung hindi mo naman kakayanin, no? Kung hindi mo naman kakayanin ang 100, 100, 100, apat na sizes, pwede mo naman gawin 50, 50, 50, apat na sizes. So, ano yun, di ba? 200 trays yun. 200 trays pa rin yun. So, hindi na ano yun, hindi na retailing yung ano, kasi 200 trays na yun. Mahirap ibenta ng retail, sa retail, yung retailing pag 200 trays na. Oo, kaya dapat wholesale na. So, ang puhunan mo dun sa 200 trays na yun, kasi 50 small, medium, large, extra large, hatiin mo lang 76,400 o divided by 2, di 38,200, no? <laughs> Yun. So, kung alin yung ano, yung meron kang available, no? Yung kahit nga 100 trays, kung yun ang kaya mo, ganon. Humingi ka lang ng ano, humingi ka lang ng schedule dun sa layer farm kung ano mo, kung ilang beses ka kukuha, kung 100 trays. O kung maka twice a week ka, o di parang nag 200 trays ka rin sa isang linggo, di ba? Ganon. Oh. So, yun yung pag-iisipan mo kung magkano ba talaga yung kakayanin mong i-wholesale, no? At kung magkano talaga yung gusto mong magiging kita. Ganon. So, sana nakapagbigay ako ng ano, nakapagbigay ako ng idea sa mga gustong pumasok sa egg business at gustong mag-wholesale. At yung mga bagong viewer dito na hindi pa nakakasubscribe, yung mga matagal na, <laughs> matagal na nanonood, mga silent viewer, sana maisipan nyo nang mag-subscribe. Kaya dapat kung kumuha ka dun sa layer farm or sa isang egg producer, ay meron ka ng mga alam na babagsakan mo ng itlog na yon. Meron ka ng dapat customer. At alam mo rin dapat, no, makita mo dapat yung consumer preference. At meron akong video about that, ha. Hindi ko lang alam kung Kailan bang taon ko nagawa? 2021 or 2022, nalimutan ko na. Pero nandun. So hanapin niyo pa rin yung consumers egg preference. Kasi may kanya-kanyang preference ang mga yan. Yung household, meron silang preference. At saka hindi lang, depende sa household kung may kaya naman. Tapos yung nasa average, nasa medyo mas mababa na category, no? So may mga preference silang size ng itlog. And then sa institution, meron din silang preference na itlog, na size, no? Ganon. So dapat alam mo yung mga yon, napag-aralan mo, napapag-aralan mo na. And then, alam nyo, pagka magnenegosyo kayo, no? Hindi dahil dala-dala mo ang puhunan mo, pwede kang bumili ng itlog dun sa layer farm. Basta pumunta ka dun at bibili ng itlog, hindi ka nila bibigyan kaagad. Kasi karamihan ng mga layer farms ay may mga wholesaler na regular, no? At meron silang schedule na nakalaan. Kaya ang gagawin mo ay maghanap ka ng layer farm. Tapos, kung dun sa layer farm ay mabigyan ka, halimbawa, meron silang excess, meron silang inihahanap ng customer, no? Pwede mong ano na yon, ano mo na yon, i-go mo na yon. Tapos, hanap ka pa ng iba. Kung halimbawang marami ang talagang kailangan mo, hanap ka pa ng ibang layer farm para makakuha ka pa ng yung talagang schedule mo. So, pwede kang kumuha ng schedule kay layer farm number 1 ng ganitong bilang lang ng tray, ng size na ganito. And then, sa layer farm 2 or layer farm 2, 3, ganyan, depende dun sa layer farm na nakita mo na pwedeng magbigay dun sa requirement mo, no? Yun, mag-ano ka dun, hihingi ka lahat ng ano, hihingi ka ng schedule sa kanilang lahat. So, ikaw ang magse-set ng ano mo, ng schedule mo kung kailan ka pwedeng kumuha at or yung farm, no? Kung hindi nila maibigay yung schedule na hinihingi mo at meron naman silang pwedeng ibigay sa'yo na schedule at kaya mo naman na mag-adjust, no? Okay lang yon. Basta, importante meron kang makuhang allotment. O, time allotment and yung egg allotment, no? Ganun yon. Pero once na binigyan ka ng layer farm, kung halimbawa ilan yung layer farm na napuntahan mo at dumating ang tagtuyot, no? Yung mababa yung demand ng itlog. Yun yung hinahanap ng mga layer farm, loyalty. So meron ka dapat loyalty doon sa layer farm na kukuhanan mo kahit ilan sila, no? Pwede kang magbawas kung halimbawa mababa ang demand, pwede kang magbawas konti.
Pero, hindi mo na, wag mong aasahan na yung binawas mong allotment sa'yo ay mababalikan mo pa. Kasi possible na yung allotment na binitiwan mo, kahit ilang trays lang yun, ano, na allotment mo sa bawat size, ay pwede mo pang balikan pag mataas na ang demand. Kasi possible na nung binitiwan mo yung mga ibang bilang ng trays na yon, ng mga sizes na yon, no, nung mababa ang demand, eh, may nag-walk-in, na ibigay nila yung ano na yon, yung allotment mo dapat, na ibigay nila sa iba, at na, possible na maging regular customer din nila yon. Mahihirapan na ang layer farm na magbigay sa'yo ulit doon sa allotment na yan. Mahihirapan na silang alisin yun doon sa customer na sumalo doon sa binitiwan mong allotment mo. Kaya kahit na mababa ang demand ng itlog, no, reremedyohan mo talaga kung gusto mo, ha. Reremedyohan mo talaga na humanap ng mga customer mo, magbuo ka ng network mo para kahit na mababa ang demand, at least meron kang mga ilan na naidagdag dun sa market mo na pwede mong mabigyan, no? Ganon. Para hindi mawala yung allotment mo. Tapos, kasi ang layer farm, no, gusto nilang i-keep yung customer nila na nagiging loyal sa kanila. Ang negosyo kasi ng itlog, no, ay may ano yan, dapat may magandang relationship yung customer at saka producer. Yun yung tinatawag na symbiotic relationship na pagtagtuyot, tagbaba ng demand, no, nagtutulungan pa rin sila kahit na mahirap yung bentahan. Ganun yun. So, kasi ang layer farm, mahirapan na, halimbawa yung binitiwan mong allotment mo na nung mga maganda ang demand, kuha mo lahat yon, kinukulang ka pa nga, no? Tapos nung mababa ang demand, binitiwan mo yon, eh, mahirapan yung layer farm na maghanap din. Kasi kung ilan kayong bumitaw ng ilang ano, di ba, allotment doon. So, parang walang tulungan, no? Parang hindi nagkakatulungan yung layer farm at saka yung wholesaler pagka ganon. Although, naiintindihan naman ng layer farm na may mga panahon talaga na hindi rin kinakaya ng mga wholesaler yung sitwasyon na mababa ang demand, ganon. So, kailangan magkaintindihan. Meron dapat pagkakaintindihan kung halimbawa binitiwan mo, meron kayong agreement, no, na kung pwede mong ano, halimbawa, balikan mo rin, ganon. Depende na dun sa layer farm kung okay siya o hindi.
So, kung nakakita ka na ng layer farm, so pwede ka nang mag-offer dun sa market mo. Ganon. At ang selling price, no? Siyempre, halimbawa lang, no, i-base natin. Ilang trays ba yung pinoproject mong bilhin, no, na ibebenta mo? Kasi kung wholesaler ka, dapat at least meron kang 100 trays, 200, 300, 400 trays. Hanggang pataas, no, hanggang ilang libo yan, 1,000, 2,000, 3,000 trays. Isang, ano yun, isang bagon. <laughs> Ano yun, yung 10-wheeler, parang ganon. O meron ganon dito nga sa amin eh. Ano, isang, basta mahabang ano yung, mahabang truck yung nilalagyan nila ng ano, ng itlog, wholesaler, oo. Iniikot nila ang buong probinsya namin para ma-deliver kahit na yung mga talipapa. Yung isang talipapa kumukuha ng 48 trays sa kanila. O yung isang ano naman, isang grocery kumukuha sa kanila ng ano, ng 50 trays. O di ba ang bilis ng ano nila, ang bentahan nila. Ganon. Eh kung yung mas malaki pa sa market, hindi lang kukuha yan ng 100 sa market. Maramihan yan. Yung mga sharer, salamat. Salamat sa mga maraming <laughs> likes. Oo, napansin ko yung mga videos ko na sunod-sunod, no? At least, ano naman, dumami naman yung likes. At salamat, salamat ng marami. At sana pagpalain tayong lahat.